Guys, magandang araw muli sa inyong lahat. Samahan niyo akong muli na tuklasin ang ilang lugar dito sa Camarines Norte. Ito ang Mercedes Fishport kung saan ito ang isa sa pinakamalaking bagsakan ng isda dito sa Camarines Norte. At dito rin nagsisimula ang longest boulevard in the Philippines. Medyo konti lang ang tao ngayon dito kasi hapon tayo nagpunta. Siguro kung umaga o madaling araw, maraming maraming tao dito. Nandito na tayo ngayon sa baybayin ng Mercedes. Tapat ito ng Department of Fisheries ng Camarines Norte. Maraming naliligo ngayon kasi medyo mainit ang panahon. Nagpapalamig sila sa dagat. Andito na tayo ngayon sa Boulevard. Ayon sa aking nalaman, maraming bayan ang pagdadaanan ng Boulevard na ito. Siguro mga bayan na nasa gilid ng dagat ng Camarines Norte. Siguro simula ng bayan ng Mercedes hanggang bayan ng Santa Elena. Andito na tayo ngayon sa Bagasbas Beach. Napakadami ng tao. Kasi hapon, medyo malamig ng panahon. Maraming naliligo. Pwede ka din dyan mag-surf. Kasi ang lakas ng alon, ang ganda ng alon ngayon. Itong Bagasbas ay sakop na ng bayan ng Daet. Nasa bayan na tayo ng Daet ngayon. Isa din kasi itong alternatibong daan. Hindi ka nadadaan ng National Highway kung punta ka man ng bayan ng Labo. Papunta kasi tayo ng bayan ng Labo ngayon. Dito na tayo dadaan para nakapamasyal na. Nag-enjoy tayo sa mga tanawin. Pwede ka din dito mamasyal kasama ng mga kaibigan, pamilya. Pwede ka din ditong mag-biking, mag-jogging, mag-walking. At pwede din mo din isama dito ang iyong jowa. Kung wala ka namang jowa, mag-isa na lang, pwede din naman. Magandang mamasyal dito pag hapon kasi marami kang mapapaglibangan, marami ka din ditong makikitang tao, may mga kainan, restaurant, bars. Mag-enjoy ka dito.
Meron pa nga mga nagtitinda. Kasama ang pamilya, may mga naglalakad-lakad, may mga nagbabike. Ayan, may isinama pa ang aso. Ayan, pag napagod ka na sa pamamasyal, pwede ka na mag-relax dito. May mga bars, restaurant, meron, meron din dito mga street food. Ayan o, ang ganda. Merong sasakyan na mayroong kainan. Marami dito kainan. Hindi ka dito magugutom. Shoutout nga pala sa mga guro ng F. Caudilla Elementary School. Shoutout din sa Tigbinan Pirates. Congrats sa inyong lahat. Tatawirin. Pagkatawid natin sa tulay na ito, Vinzons na to. Sakop na ng bayan ng Vinzons. May isang building ditong tinatayo pakatawid ng tulay. Napakalaki siguro mall ito. Sakop na ito ng bayan ng Vinzons. Medyo hapon na, medyo dumidilim na. Nalibang tayo sa pamamasyal. Pero okay lang naman. Enjoy tayo.
Salamat nga po pala sa mga nanood, nag-subscribe, nag-like ng ating mga videos. Andito na po tayo sa pinakandulo ng kalsada na pwedeng daanan ng sasakyan. No entry pa po dyan. Under construction pa yan. Siguro pagbukas na yan, pupunta ulit tayo dyan. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Salamat sa inyong lahat. Please subscribe Jao the Explorer.